So ayun na nga guys, grabe. Idol Manny Pacquiao sumanib na sa alyansa ni BBM na Bagong Pilipinas. <laughs> Grabe guys. Bago natin panoorin yung video guys, noong dating 2022, binalaan na tayo ni Idol Manny Pacquiao na pag si BBM ang bibuto natin presidente, hindi lang milyon, bilyon, bilyon ang mga ninanakaw niyan. Ngayon napatunayan na natin bakit umanib siya sa alyansa ni BBM. Grabe. Kung kailan tuloy na napatunayan na ng mga <clears throat> Pilipino na kung paano mamuno yung mga Marcos ngayon. Saka pa siya nakipag-alyansa. Kung tutusin, mananalo siya kung kahit pag-independent siya dyan. Lalong-lalo na, kulang sa kabila. <clears throat> Grabe. Panoorin natin guys yung sinabi ni Manny Pacquiao dati.
Talaga natin.
Si Manny Pacquiao ng Bukidnon.
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon.
No? Grabe, billion, trillion. Billion, billion, trillion, trillion.
Tapos ibubuto natin, talagang ang talino natin.
<laughs>
Di ba? Ang talino talaga natin. Alam ko matatalino naman ang taong bayan.
Ano na siya dati eh. Bakit ba kasi? Ngayon nagkamali na tayo.
Ayon sa Supreme Court, bakit hindi tayo maniniwala?
Bakit?
Wala na tayong gobyerno kung hindi tayo maniniwala sa desisyon ng Supreme Court. Hindi rin malayo ang magkaroon ng martial law.
Diba?
Pagka si Bongbong ang magkakaroon ng martial law ulit. At yan ay pagsisihan ng taong bayan.
<laughs>
Pag-isipan ninyong mabuti dahil ang pagsisisi laging nasa huli. Mark my word.
Kaya nga, nagsisi na ang taong bayan, tapos ikaw naman yung umanib ngayon. Naku, naku. Baka pwede pang kumalas. Bago mahuli ang lahat, guys, habang hindi pa habang kakaumpisa pa lang, baka pwedeng kumalas. <laughs> Madamay ka sa kamalasan. So, ayun, patuloy natin.
Kung gusto nyong magkaroon tayo ng martial law ulit, then iboto nyo siya.
<laughs>
Yun lang ang ano ko, ay malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng martial law.
Grabe, no?
Maniwala ka sa akin. Siguro naman ang taong bayan mautak.
<laughs>
Kasi pag ibinuto mo pa yung hindi nagbabayad ng tax, hindi ko na alam talaga kung saan nanggagaling yung talino natin.
Hindi pa nagbabayad ng tax. <laughs> Grabe ta.
Ang taga Mindanao.
Grabe.
Si Manny Pacquiao ng Bukidnon.
Grabe ta.
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon. Tapos ibubuto natin, talagang ang talino natin.
Matalino.
Di ba? Ang talino talaga natin.
Alam ko matatalino naman ang taong bayan.
Tapos ngayon?
Naniniwala ba kayo na sangkot sa korupsyon si Marcos?
Oh.
Ayon sa Supreme Court, bakit hindi tayo maniniwala? Wala na tayong gobyerno kung hindi tayo maniniwala sa desisyon ng Supreme Court. Hindi rin malayong magkaroon ng martial law.
Ito talaga.
Pagka si Bongbong ang magkakaroon ng martial law ulit. At yan ay pagsisihan ng taong bayan.
<laughs>
Pag-isipan ninyong mabuti dahil ang pagsisisi laging nasa huli. Mark my word.
Yeah, mark my word.
Kung gusto nyong magkaroon tayo ng martial law ulit, then iboto nyo siya. Yun lang ang ano ko, ay malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng martial law. Maniwala kayo sa akin. Siguro naman ang taong bayan mautak.
<laughs>
Kasi pag ibinuto mo pa yung hindi nagbabayad ng tax, hindi ko na alam talaga kung saan nanggagaling yung talino natin.
Grabe. <laughs>
Ang taga Mindanao. Si Manny Pacquiao ng Bukidnon.
So, yun lang guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, at share ang ating video. Maraming salamat.
Ang mga Marcos, billion-billion.